Hello everyone! Welcome back to my channel. Today, isi-share ko naman sa inyo kung paano nga ba mag-apply ng partial disability ang isang cancer patient. Kasi last time, na-share ko na sa inyo kung paano nga ba mag-apply ng sponsored PhilHealth ang isang person with disability. So this time, isi-share ko naman sa inyo yung mga naging experience ko sa pag-file ng disability benefit sa SSS. So ayun lang, without further ado, please keep on watching. So bago tayo mag-start, ano nga ba yung disability benefit? So sabi dito, ang disability benefit ay binabayad sa isang miyembro na nawalan ng kakayahang magtrabaho o ang kanyang kakayahang kumita ay nabawasan dahil sa isang kapansanan na sanhi ng karamdaman o pagkapinsala. So, ayan, yan yung sinabi ng SSS. And then, sino nga ba yung mga qualified sa pag-a-apply ng disability benefit? So, sabi dito, bukod sa pagkawala ng pandinig o paningin, amputation at pagtanggal ng body organs, ang mga sumusunod na karamdaman ay maaari ring maklaim sa ilalim ng disability benefits. Yung may mga end-stage renal disease, cancer, and Parkinson's disease. And ipopost ko na rin dito guys yung mga ibang mga karamdaman na pwedeng mag-file ng disability benefits. So, yan yung mga qualified sa pag-apply ng disability benefits sa SSS. So, dapat meron kayong karamdaman tulad ng mga nabanggit. Tapos, dapat meron kayong at least isang hulog sa SSS bago kayo ma-diagnose na may cancer or yung may mga ibang sakit na na-post ko na dito guys. Ayan. Tapos, dapat meron kayong 36 months na hulog kasi kung meron kayong hulog na 36 months pataas, bali magiging monthly yung makiklaim nyo guys. Tapos pag below 36 months naman, lump sum. Tapos yung sa makukuha nyo naman, depende yun sa hulog nyo. Kung magkano yung hulog nyo monthly, kung nakailang hulog na kayo, and kung magkano yung hinuhulog nyo, ganon. Basta, dun nakadepende yun guys. So, ano nga ba yung mga requirements sa pag-apply or pag-file ng disability benefit sa SSS?
Una, mag-download muna kayo ng forms sa SSS website ng medical certificate, disability claim application, members claimant, photo and signature. Tapos, yung medical certificate, ibibigay nyo siya sa attending physician nyo kasi siya yung mag fill out ng details, ganyan. Tapos, dun sa disability claim naman, kayo na yung mag-fill out ng mga kailangan. Tapos, dun sa claimant signature, maglalagay lang kayo ng 1 by 1 picture. Pero sa akin kasi, hindi na ako kinuhanan ng ganun. So, ayan lang. Tapos, the rest, yung mga supporting documents, yung mga x-ray, CT scan, kung na-confine kayo, yung mga discharge summary, mga ganun. Tapos, yung, ano pa ba? Yung biopsy, histochemistry, tapos, ano pa ba? Yun yung mga kailangan nyo, guys. And nakalagay naman dito kung ano yung mga kailangan dun sa disability claim application. Nakalagay doon, operating room record if operated, clinical hospital abstract if confined, tapos yung mga laboratory or diagnostic results. Ayan. Tapos, yung mga ano nyo, yung mga laboratory, tapos mga diagnostic result, kailangan ipa-certified true copy nyo siya, guys, sa hospital. So, hingi kayo ng copy, tapos ipa-certified true copy nyo. Tapos, sa akin kasi, yung PET scan ko, pina-certified true copy ko pa sa NKTI. Tapos, yung mga records ko sa BGHMC, kinuha ko lahat. <laughs> Kinuha ko lahat ng medical records ko, tapos pina-certified true copy ko sa kanila. So, medyo madami yun, guys. Tapos, nung na-confine ako sa lung center, nagpa-certified true copy din ako ng mga papeles ko. So, yun. Yun yung mga kailangan nyo, guys. Tapos, basta, i-search nyo na lang din sa SSS website kung ano yung mga requirements. Kasi every sakit may mga parang mga specific na requirements para dyan.
And dapat meron din kayong disbursement account. And yung disbursement account, dapat meron kayong ATM na nakapangalan sa inyo. Pangalan nyo guys, hindi pangalan ng kamag-anak, ganun. So, kailangan nakapangalan sa inyo yung ATM kasi doon nila ilalagay yung pension nyo or yung mga benefits niya na makukuha nyo. So, kailangan sa inyo talaga yon. And regarding naman dun sa kung paano mag-apply, may mga mapapanood naman kayong video kung paano mag-apply ng disbursement. And sa case ko kasi, meron na akong UMID ATM Pay Card. So, dyan yung maganda pag meron kayong UMID ATM Pay Card. Hindi na kayo mag-apply ng disbursement account kasi automatic na siya na malalagay doon sa SSS account nyo. So, yan yung mga requirements sa pag-apply ng disability benefit sa SSS. So, ngayon, paano nga ba yung pag-process na ginawa ko nung nag-apply ako ng disability benefit? So, una, nag-apply muna ako online ng disability benefit kasi yung iba pinapabalik or sinasabi na online na nga daw yung application ng disability, ganyan. So, sayang yung lakad. So, at least ako, trinay ko muna online and then, after ilang araw, naka-receive ako ng rejection, <laughs> ganun. So, sabi, kailangan ko daw na pumunta sa branch para sa medical evaluation kasi gusto akong makita ng medical specialist, ganyan. Tapos, dalhin ko na lang din daw yung mga requirements na pinasa ko online. Tapos, tamang-tama naman, pupunta ako sa Manila that time. So, nung nasa Manila ako, pumunta ako sa SSS branch sa may Diliman, Quezon City. Kasi doon mas mabilis, ganun. Kasi malaki yung branch nila doon, guys. Tapos, bali, doon sa Diliman branch, wala naman siyang number coding. Pero pumunta pa rin ako na ng, ano ba, Tuesday yata. Kasi number 4 yung huling number ng SSS ko. Kasi, syempre, just in case, di ba, para hindi ako pauwiin, ganun. Pero, ayun, walang number coding. Tapos, pumunta rin ako ng maaga.
Hello everyone. So dito tayo ngayon sa SSS branch ng Diliman, Quezon City para mag-file ng partial disability claim. So, ayan.
So, 6 a.m. na doon ako. Tapos, 8 a.m. nagbubukas yung SSS. Tapos, mga bandang 7:30 yata, pinapasok na kami sa loob. So, doon na kami naghintay. Tapos, 8, nag-start na. So, mabilis lang ako natapos nun eh, kasi maaga rin akong pumila, ganun. Tapos, nung tinawag na ako, una kasi, i-review muna or titingnan ng staff yung mga requirements mo. Ganyan, kung kumpleto ba, ganyan. And i-make sure nyo talaga guys na meron na kayong disbursement account bago kayo pumunta sa SSS. And meron din kayong dalawang valid ID. And mas maganda sana kung passport or UMID. Ayun, dapat meron kayong ganun. Tapos, if ever naman wala, dalhin nyo na lang lahat guys ng ID nyo. Please. <laughs> Para hindi na kayo pabalikin. Tapos, if ever naman na iba yung maglalakad sa inyo, dapat meron din kayong authorization letter. Tapos, dapat naka-certified true copy lahat ng requirements nyo guys. Kasi medyo strict sila dun eh. Or at least, dala nyo man lang yung original copy kasi para titingnan nila kung original ba yung pinasa nyo, ganun. Or kung tugma ba yung original dun sa Xerox copy na dinala nyo. So, ayan. Kasi medyo madaming na-reject nun eh. So, ayun, okay na ako. Pinapunta naman ako ngayon sa medical specialist para ma-interview. So, yung interview naman, tatanungin, papakwento lang sa inyo kung ano nga bang nangyari sa inyo, ganyan. Kung kailan ka na-diagnose na may cancer. Tapos, basta, ganun. Ganun yung interview lang naman. So, nung okay na, na-organize na yung mga kailangan, pinapunta na ako dun sa staff naman kasi magpapatulong ako kung paano nga ba mag-apply online or mag-file online. So, tutulungan nila kayo. Kaya mas maganda pumunta kayo sa branch, lalo na kung hindi kayo marunong or kung hindi kayo techie na person. Ganun, kasi mas mapapabilis guys yung application. So, ayan, nung naipasa na lahat online, pinabalik ako doon sa medical specialist kasi kukunin nila yung binigay nilang evaluation kasi ipapacheck pa ulit yun eh. Pero yung mga papel naman, ibabalik nila sa inyo.
So guys, so tapos na ako mag-process ng partial disability dito sa SSS Diliman. So wait ko na lang daw. Bye-bye!
So, ayan, after ilang araw, na-receive na yung application ko. Tapos, na-approve na ng ilang araw. Ganyan. So, mabilis lang. Mabilis ko lang nakuha yung benefit ko, guys. Kasi, maliit lang naman din kasi. <laughs> So, ayan. And, ayun. Bali, ang advice ko lang is i-prioritize nyo, guys, yung contribution nyo sa SSS kasi may mga benefits din kayo makukuha doon. And please, i-note nyo to, guys. Pag nag-apply na kayo ng disability benefit, hindi na kayo makakapag-apply ng sickness benefit na related sa pinile nyo dun sa partial disability. So, if ever na nag-file kayo ng disability na cancer, hindi na kayo makapag-apply ng sickness benefit na related dun sa cancer. So, mas maganda kung mag-apply muna kayo ng sickness benefit, lalo na kung employed kayo, para ma-maximize nyo yung benefit, guys. Tapos, pag natapos nyo na yung sickness, pwede na kayo mag-apply ng partial disability. Pero, syempre, pag sa sickness kasi, magpapaalam kayo sa employer nyo kasi malalaman nila, guys. So, ayun lang. Pero pwede naman kayo mag-apply ulit ng sickness benefit pag nag-apply kayo na hindi related sa cancer. Pero medyo strict yata sila dyan kasi minsan titingnan nila kung kaya ka nagkasakit dahil sa cancer ulit, ganun. So, ayun na, ingat na lang, guys. And sa mga cancer patient na tulad ko, laban lang tayo and wag mawawala ng pag-asa. And ayun, kayanin natin, laban lang. And ayun lang, thank you for watching, guys, and sana nakatulong ako kahit papaano. So ayun lang, bye-bye!